Ang tagumpay ay hindi nakukuha sa agad-agad. Kapag nakikita mo ang ibang tao na successful, madalas mo naiisip, "Bakit siya kaya at ako hindi?" Ngunit hindi mo nakikita ang daan na dinaanan niya. Hindi mo alam ang mga gabi na hindi siya nakakatulog, ang mga pagkakamaling pinagdadaanan niya, o ang pagkakataong gusto niyang sumuko. Ang tagumpay ay hindi sa isang araw lang nangyayari, ito ay bunga ng sipag, tiyaga at lakas ng loob na bumabangon kahit paulit-ulit siyang nadadapa. Kaya kapag pakiramdam mo mabigat ang buhay mo, tandaan mo, ang bawat maliit na effort mo ngayon ay inihahanda ka para sa malaking biyaya bukas. Lahat tayo may pangarap, minsan mataas, minsan parang imposible. Ngunit ang imposible kadalasan, imposible lang hanggang sa magsimula kang kumilos. Hindi mo kailangang malakas o matalino sa simula, kailangan mo lang may puso at determinasyon. Ang bawat pagkakamali, bawat pagkadapa, bawat hindi na maririnig mo ay bahagi ng kwento ng tagumpay mo. Kaya huwag mong tigilan ang pangarap mo kahit mabagal ang progreso, kahit may pagod, kahit may pagmutya. Ang mahalaga, may lakad ka patungo sa gusto mong marating at sa huli, ang pangarap mo ay hindi na pangarap kundi isa nang realidad. Maraming tao ang natatakot sumubok dahil baka mabigo, baka mapahiya, baka mapansin, pero tandaan mo, ang tapang ay hindi kawalan ng takot. Ang tapang ay paggawa kahit may takot. Bawat failure, bawat pagkalito, bawat pagkakamali ay hakbang sa tamang direksyon. Walang sino man na nagiging matagumpay nang hindi naranasan ang pagkatalo. Kaya huwag mo hayaan ang kahihiyan o takot ang pumigil sa'yo. Lumakad ka, sumubok ka at ang bawat hakbang nagdadala sa'yo mas malapit na tunay mong sarili at tagumpay. Pinakamahalagang bagay sa buhay ang paniniwala mo sa iyong sarili kahit may duda ang mundo, kahit may nagsasabi na hindi mo kaya, kung naniniwala ka, may paraan ka. Ang pangarap ay hindi nangyayari sa luck o magic. Ito ay bunga ng tapang, determinasyon at paniniwala na kahit sa gitna ng unos, kakayanin mo. Kaya ngayon, huminga ka, tumayo ka at sabihin sa sarili mo, "Kaya ko ito, hindi ko kailangan ng perpekto."